Sana namang magandang araw, mga kamamba. Meron po tayo rito customer. Ito po ay Rusi 125. Bako, bagong bago. Bali may sidecar na po siya. Ang kanya pong problema, ito pong kanyang speedometer, hindi po gumagana. So, kinalas ko na po siya. Ayan. At nakita ko po na ang problema niya ay nandito sa kanyang gear. Yung pinaka stopper niya. Bali lumilinsad na po. Lumilinsad na siya. Naririto po ang kanyang problema. Kung mapapansin po natin, yan. Umiikot po ito. Umiikot siya. Hindi po nadadala itong gear na ito. Yan. Dapat po pag-ikot nito, kasama itong ilalim. Iikot din siya. Ngayon, nangyayari, ito lang ang umiikot. Ayan, no? Oh. Bali, kinalas ko na po at kung mapapansin po natin, yan. Ito pong side na ito, malapad yan. Ito, malapad yan at saka ito, medyo malapad rin po dapat ito. Itong parteng ito. At yung malapad na yun, dito po siya tatapat. Dito. Yung kabila naman dito. Para madala niya sa pag-ikot itong may ngipin-ngipin na to. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Okay. Itong. Okay. Ang kanya pong cable ay goods, hindi po siya putol. Okay. Kakalasin ko po ito para maipakita ko sa inyo yung sinasabi ko na malapad na dapat ay naka ipit doon sa kanyang gear. Okay. Okay. Hindi po mismo medyo malinaw-linaw, medyo against the light doon. Kaya hindi niyo masyado na pansin yung sinasabi ko o hindi niyo pansin na yan, no. Yun. Yung taas po medyo malapad. Ito. Napudpud na. Yan. Malapad po siya. Yan. Tsaka itong kabila. Yan. Malapad din po yan. At yung malapad na yon, yan. Dito po siya dapat na lumapat. Yung kabila, ganun din.
Yan. Yan, yan, yan. Nakalapat po dapat siya dyan. Yan, kabilaan. Para pag-ikot niya, kasama sa pag-ikot itong gear na ito. Itong gearbox. At siya magpapaikot naman dun sa papuntang cable, papuntang speedometer. So, anong nangyari po? Ayan. Oh. Oh. Hindi na naglalak. Hindi na siya naglalak. Ayan, dapat nakaganyan po siya. Ngayon, gagawin po natin, iispatan po natin ng maliit ito para nakapix. Okay? Iispatan po natin. So, bale yan. Maispatan na po natin. Oh. Yan. Nakapix na po siya. Lilinisin na lang po natin para pumasok naman siya doon sa kanyang pinakang ehe sa panel. So, gaya po na ang sinabi ko, talagang medyo masilan po siya. Yun, yun, yun. Itong parteng to, medyo napakapal. Ayaw pumasok doon sa mismong panel. Ayun, gagrinderin po natin ng kaunting para pumasok siya. So, ayan. Na-grind ko na po siya. Ayan. Subukan natin ipasok. Okay, yan. Yan. Napakahirap mag-video pag walang tagahawak. Okay, masok na po siya. Yan, ganyan po ang tsura niyan. Yan. Ganyan lang po ang gagawin nyo kapag ayaw nang umikot ang inyong speedometer, tapos hindi po naman putol ang inyong cable. Ganyan po ang ating gagawin. Titingnan po natin yan. Yan na po agad ang ating sunod na checkin. At sigurado ko po ganyan po ang nangyari sa inyong gearbox, kaya hindi gumagana ang inyong cable. Kakabit ko na po at pakikita ko po sa inyo na gumagana na yung kanyang speedometer. So, yan na po, naikabit ko na ang kanyang gulong. Ngayon, paikutin po natin ito at titingnan natin ito sa kanyang indicator kung tumataas yung relo ng kanyang speedometer panel, okay? Yan. Ayan, kung napansin po natin, gumagana na siya. Okay. Ayan. Ganyan lang po kasimple ang mag-troubleshoot ng ating speedometer kapag hindi siya gumagana. Maraming salamat po. God bless sa panonood at sana po may natutunan kayo.